Doctor Romela M. Cruz, C E S O five, Tagapamanihalang Pansangay, Sangay ng mga Paaralan ng Lungsod, Lungsod ng Mandaluyong, Ginoong Anthony Augusto M. Garcia, Pandistritong Tagamasid, karangalan ko pong iharap sa inyo ang isang daan tatlumput isang batang lalaki at isang daan apatnapu't tatlong batang babae na may kabuuang bilang na dalawang daan pitumpu't apat na mga batang magsisipagtapos sa elementarya ng Eulogio Rodriguez Integrated School taong panuruan dalawang libo dalawampu't apat, dalawang libo dalawampu't lima. Kasiyasiya po silang nakatupad sa mga kinakailangan sa pagtatapos ayon sa K twelve Basic Education Curriculum na itinakda ng Kagawaran ng Edukasyon, Republika ng Pilipinas. Bilang punong-guro ng paaralang ito, hinihiling ko po ang pagpapatunay at pagpapatibay at tuloy igawad ang sertipiko ng kanilang pagtatapos ngayong umaga, ikalabing lima ng Abril, dalawang libo dalawampu't lima.
Doctor Romela M. Cruz, C E S O five Schools Division Superintendent, batay sa pagpapakilala ni Ginang Olivia L. Pagurayan, School Principal three ng Eulogio Rodriguez Integrated School, na mga mag-aaral ng Baitang anim ng paaralang ito ay kasiyasiyang nakatapos at nakatugon sa kurikulum pang-elementarya sa ilalim ng K twelve Basic Education Curriculum na itinakda ng Kagawaran ng Edukasyon sa lahat ng mga publikong paaralan Republika ng Pilipinas. At, uh, bilang tagamasid pampurok na nakatalaga sa paaralang ito, hinihiling ko po ang inyong pagpapatibay at tuloy igawad ang kanilang katunayan ng pagtatapos ngayong ikalabing lima ng Abril, dalawang libo dalawampu't lima.
Sa bisa ng kapangyarihang iginawad sa akin bilang tagapamanihalang pansangay, sangay ng lungsod ng Mandaluyong, batay sa pagpapakilala ng inyong punong guro, Ginang Olivia L. Pagurayan, at sa pagpapatunay ng inyong pampurong tagamasid, Ginoong Anthony Augusto M. Garcia, na kayo ay kasiyasiyang nakatupad sa lahat ng mga kinakailangan sa pagtatapos ng kursong elementarya sa ilalim ng K twelve Basic Education Program na itinakda sa lahat ng mga pampublikong paaralan, Kagawaran ng Edukasyon, Republika ng Pilipinas. Aking pinagtitibay ang inyong pagtatapos sa Eulogio Rodriguez Integrated School ngayong ikalabinlima ng Abril, dalawang libo Dalawampu't lima. Maligayang pagtatapos! Congratulations sa inyong lahat!